Hi mga kasawi, kain tayo ng lunch. So yung ulam ko ngayon ay eto, menudo without rice. Tapos syempre eto yung, alam niyo na to. So delight. At eto, kakain tayo ng walang rice. Pero maganda naman na ito. Marami naman siyang patatas. Hindi na ako nagra-rice kasi nga, kapag ka nagra-rice talaga ako, alam niyo ba, hindi ako nakakapagpigil ng dagdag. Nakakatatlong rice, kayang-kaya ko makapagtatlong rice na sobrang dami dito. Kaya ngayon kasi, bumalik yung timbang ko after ko umuwi ng Mindoro. <laughs> Kain ako ng kain na naman. So, sa umaga, tanghalian, hapunan, tapos iba pa yung midnight stock, midnight snacks. So, kaya tumaba ako. Tumimbang ako ng 60 kilos, mga kasawi. Grabe, no? Kasi ang takaw ko talaga kumain ng kanin. Tapos hindi ngayon, bumalik ulit ako sa hindi pagkain ng kanin kasi nga, nagbabawas ulit ako ng timbang. Parang pinaglalaroan ko lang yung sarili ko, diba? <laughs> Kain ka ng kain, tapos kapag ka tumaba ka ulit, nagbabawas ng timbang. So ngayon, ang ginagawa ko, nagbabawas nga tayo dahil 60 kilos na naman ako. Nagbabawas na naman ako ng pagkain. So ito na yung pagkain ko, lunch ko to. Hindi ako kumain ng almusal kanina kasi umad na naman ako. So mga hindi nakakatindi ng umad, one day, ay one meal a day. So yan po yung ibig sabihin ng umad. Una, syempre kapag ka na-try nyo yung umad, sobrang sakit sa ulo kapag ka hindi kayo sanay. Tapos, yung alam yung para bang oh, matutumba ka sa dahil sa gutom. Pero kapag kasanay ka naman, maganda yung nagiging resulta niya sa'yo kapag nagiging umad ka. Kasi, nagiging glow yung skin mo, the same time, syempre, ang nagiging, di ba, yung dati sobrang sanay ka dahil maraming kinakain mo, yung appetite mo, sobrang, alam mo, sobrang maluwag. Pero kapag once na naging umad ka, ang kagandahan naman yun, nagiging masikip yung appetite mo, lumiliit, ang ibig ko sabihin, lumiliit yung appetite mo. Hindi na siya ganun kalaki yung appetite mo kasi nga dahil nasanay siya na maliit na yung kinakain mo. Tapos syempre at the same time, ang kagandahan na nito kapag kayong umad ka talaga, kailangan yung full tank yung kinakain mo, yung kunwari parang wala nang bukas, joke lang. Yung talaga ano lang, yung sakto lang talaga. For example, kapag ka gusto mong kumain ng umad ka talaga, gusto mong umpisahan, kailangan kumpleto yung protein ng katawan mo. Kung gusto may prutas, prutas, gulay, isda, basta kumpleto yung ganon. Pero ito kasi, kung mapapansin nyo, first bat ko pa lang to ng umad ko. Mamaya kakain pa talaga ako, kaya grabe ako kumain. Lalo kapag ka yung nagustuhan ko yung ulam, grabe yung rice dati. Ay, nakakatatlo talaga ako, dahil grabeng kain ko talaga, promise. Sobrang takaw ko. Kaya, Nag-umad na ulit ako kasi nga, grabe, baka tumaba ako ng bongga. Baka magulat niyo sa person pag nakita niyo ako, oh, taba-taba na na advisor. Baka pulaan niyo pa ako, grabe naman itong babaeng ito, napakataba, ang pangit. O, ganyan, ang pangit na nga, tapos ang taba-taba pa. O, diba, wala nang kinaganda sa sarili ko. Yung ugali na lang meron akong maganda. Ayan, yun yung tips ko kung bakit ako nag-uumad. At ito nga, mga kasawi, kung kaya nyo mag-umad, pwede nyo gawin yan para naman maging maganda ang inyong magiging resulta sa inyo. At kung nagbabawas kayo ng timbang, sakto-sakto sa inyo yung pagiging umad kasi nga, para mas mabilis yung impis ng mga tiyan niyo. Kasi kapag nag-umad ka, di ba, hindi ka nakakain ng hapunan, hindi ka nakakain ng almusal, lunch lang. Ang kagandahan nito ay pampanipis ng tiyan mo. I mean, pampaliit ba yung tiyan mo? Mabilis umimpis kasi nga syempre, kaunti lang yung nakakain mo. Pero kailangan kapag kumain ka ng lunch, bongga-bongga naman talaga. At least yung nababurn siya ng mabilis. So, ang kagandahan lang nito mga kasoy, kapag ka nag-umad ka rin, alam mo ba, syempre, di ba, sa hapon, parang ang gaan-gaan na ng pakiramdam mo, hindi na mabigat yung tiyan mo, the same time, nagbabawas ka pa ng timbang. Pero kung mga nag-exercise ka, mas maganda din para mas mabilis yung pagbagsak yung <laughs> pagbawas ng timbang mo kapag ka ganun. Kapag ka samahan mo ng exercise, yun naman pinakamabisa talaga. Pero kung ayaw mo, hindi mo kaya mag-exercise, okay lang, mag-umad ka lang. Ayan, basta yung mga umad mo is yung masustansyang pagkain na kailangan kumpleto yung pyramid natin na go, grow, at glow para naman mas healthy sa katawan natin. Yan lang mga kasawi yung aking tips. Kain tayo. Sarap, diba?
Pinapasuyo din yung